Kapag bago sa isang lugar, ang tanging alam mo lang ay mga kwento galing sa ibang tao. Nabalitaan mo lang sa telebisyon o kaya naman nakita mo lang online. Kaya naman, as an adventurous person, handa tayong puntahan basta alam nating bago na naman sa karanasan. O, ano pang hinihintay nyo? Get ready and let's explore the island of Siquijor. Usapang history muna tayo. Binansagan na Island of Fire ang Siquijor dahil alam nyo ba, noong nadiskubre ng mga Kastila ang isla, nagliliwanag daw ito tuwing gabi. Pero hindi dahil sa apoy, kundi sa napakaraming alitaptap na lumilipad sa dilim. Nang dahil na rin sa mga alitaptap na ito, pinapaniwalaan hanggang ngayon na nababalot sa misteryo ang isla ng Siquijor. Marami sa atin, pinapaniwalaan ang mga kwento o mga balibalita tungkol sa isla. Pinapamugaran daw ito ng mga mangkukulam, mambabarang, aswang at napakarami pang iba. Gaano ba ito katotoo? Makakalabas pa kaya ako sa islang ito? Mula sa maingay na syudad, dalawang oras ang tatahakin para marating ang islang payapa. Isang oras na flight from Metro Manila, mararating ang Dumaguete City. Dito ka naman sasakay ng ferry papuntang Siquijor Island. Naabutin man ng forty minutes to one and a half hour depende sa inyong sasakyan. Kung gusto nyo mas ma-enjoy ang view ng dagat, make sure na maaga kayo makarating ng Dumaguete City para mas masulit nyo ang view habang papalapit sa isla ng Siquijor. Sa pagbisita sa isla, hindi mo kailangan magmadaling puntahan ang mga sikat na pasyalan dahil marami pa ibang mga atraksyon na naghihintay lang ng inyong atensyon.
Pag minsan siguro kung sawa na yung mga tao dun sa sa San Juan area and they want to find a parang peaceful lang na kainan tsaka mura.
Sarap ah. Mm.
Perfect din.
And accessible.
Tulad na lamang ng kainan na ito na kinakailangan mo pang sadyaing puntahan. Ito ang Book Cafe na nasa kalagitnaan ng kabundukan. Bukod sa mga kainan along the road, kung gusto mo nang hindi masyadong matao, maaari mong puntahan ito. Hindi pa masyadong nadidiskubre ng karamihan. Panalong-panalo ang panoramic view. Mula dito, tanaw mo ang kalakhang bahagi ng Negros Oriental at ang Apo Island. Siyempre, hindi lang mata mo ang mabubusog. Panalo rin ang kanilang mga pagkain na pasok sa panlasang Pinoy.
Then if you want a good view, a very nice view, you should go here. A nice food also.
Hmm.
Mm.
Sarap ng longganisa.
Sa pag-unlad ng turismo sa isla, kabi-kabila na rin ang mga nagsusulputang accommodations.
Kapag naghahanap ng accommodation, we have things to consider talaga. Dapat accessible, malapit sa lahat, and of course, budget-friendly. Bonus na lang talaga kapag may magandang view.
Pero ito ang pumukaw sa aking atensyon. Hindi moderno, pero may pagkamalikhain ang disenyo.
Ah, good morning, sir. So, ano, ano po ba mga pangalan niyo?
Ah, good morning, good morning. Ah, Dandy, sir, Dandy.
Dandy.
Hmm.
Sir Dandy, kasi naghahanap ako ng accommodation and ito talaga yung nahanap ko.
Oh.
Ano ba yung mga naging inspiration mo or kailan ba nag-start to?
Ah, my hobby is collecting, uh, uh, old, uh, stuff like, uh, old woods.
Parang mga antique.
Ah, mga antik, mga antigo ba.
Oo.
Sa bahay ko yon, tapos nagkaroon ako ng chance na magkaroon ng ganitong business.
Mm.
Ah, doon ko, ah, inilagay yung idea ko. Tapos Hindi, yung sa kabila, yung mama yung old house diyan.
Di, pero dito na talaga yung bahay mo? Ah, yung old house, nakita ko yan.
Ah, oh, yes, yes, ah, tapos, ah, nagkaroon kami ng, ah, swerte na magkaganitong business diyan.
Oo. Tapos? Ano yung salitang gapnod pala?
Ah, actually it's, ah, like driftwood, like driftwood, like drifted in the, ah, shore.
Ah, driftwood. Oo.
That is why, ah, it's, uh
So yung mga dating nadadala lang ng dagat na napupunta dito, ginagamit mo pan-design.
Ah, yes, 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 ah.
Wow, so parang sustainable siya.
Pangatlo, ang Siquijor Island sa pinakamaliliit na isla sa Pilipinas. Pero huwag niyong maliitin ang islang ito. Siksik naman ito sa dami ng magagandang puntahan ng mga turista. Isa nga sa mga ito ang Salagdoong Beach. Pero bago ito, madadaanan mo ang napakagandang man-made forest na itinanim may limampu't limang taon na ang nakalilipas. Ang Salagdoong Beach ay hindi lang puntahan ng mga gustong mag-swimming. Dinadayo rin ito ng mga hilig ay snorkeling at gustong sumubok ng cliff jumping. Hindi lang isa ang falls na mapupuntahan sa isla. Dinadayo rin ang tinatawag na Zodiac Falls. Ang bansag na ito ay mula sa mga zodiac signs. Dahil ang bilang ng mga signs pumapareho sa bilang ng mga mapupuntang falls dito.
One, go!
At sino ba naman ang hindi nakakaalam ng Cambugahay Falls na isa sa pinakakilalang destinasyon sa isla? Ito ay may tatlong waterfalls at tatlong lagoon na inyong mae-enjoy. Isa lang ito sa napakaraming waterfalls na matatagpuan sa Siquijor. Bago ito marating, kailangan muna mag-register at magbayad ng twenty pesos na entrance fee. Sunod ay kailangan tahakin ang one hundred thirty-five steps na hagdanan. Good luck na lang sa inyong pagbaba, lalo na sa inyong pag-akyat. Ang tubig sa falls, turquoise blue ang kulay. Mula sa kabundukan ng tubig, kaya siguradong fresh at malinis. Pero huwag niyong iinumin ha.
Alam nyo, kapag sinabi talagang Siquijor, dati kinakatakutan, mga kwentong kababalaghan. Pero ngayon, nabago na. Iba na ngayon ang pagkakilala ng Siquijor dahil sikat na sila sa mga tourist spots, mga pagkain, mga white sand beaches. And syempre, kapag pumunta kayo dito sa Siquijor, huwag niyong papalampasin puntahan yung pinakasikat nilang waterfalls na Cambugahay Falls.
First time! Okay. One, two! So ngayon, susubukan naman natin yung broom shot na sikat dito. Bale, para mag sakay dito sa... Uy, ang ganda nito ah. Akala ko normal lang siya na walis, pero hindi pala. So, tuturuan tayo ng kuya.
Okay, abante sir.
Paano po?
Okay, talon lang, tupi yung pa sa likod.
Mm.
Okay.
Mas maganda ba nakatsinelas o nakapaa?
Ah, okay lang yung nakapaa, sir.
Nakapaa.
Ah, maganda. Okay.
Tama ba yung hawak ko?
Okay, forward konti, sir. Close yung paa mo. Sa atras yung walis, walis lang. Okay, tingin dito sa camera.
Yan.
Okay, jump with a smile. Tingin dito sa baba.
Sa baba.
Okay, wait lang po ha. Okay, one, two, three, jump. Turo yung kamay mo sa harap, sir.
Ganon?
O, tingin ka doon. One, two, three, jump. Tingin dito. One, isa pa. One, two, three, jump. Nice one.
Wait lang.
Cute! Portrait din. Hey!
Katulad ko rin ba kayo na kapag bago sa isang destination or second time, you keep on searching sa mga other destinations na mga pwedeng puntahan? Ako kasi, uh, aside from searching, ginagamit ko talaga yung Google Map para maghanap ng mga bagong destination, di ba? Parang kakaiba siya. Uh, and then yun, kapag may bagong pupuntahan kayo, kailangan nyo i-check talaga on Google Map kung saan yung location niya para mas maplano nyo yung pagkakasunod-sunod ng itinerary na pupuntahan nyo. Kasi sometimes, medyo malayo or kailangan nyo talaga mag-spend ng time para lang mapuntahan yon. Tulad na pupuntahan namin this morning, that's why gumising kami na maaga kasi habulin namin yung sunrise.
Other option to watch sunrise and sunset, tiyak hindi mo lang ito magugustuhan, kundi mamamangha ka sa view na magwe-welcome sa'yo.
Grabe. Dito mo makikita na kung gaano lang kaliit talaga yung Siquijor. Literal, gagawin natin ng three sixty view mula dito hanggang dito, hanggang doon sa kabila pa ng Siquijor. Kitang-kita mo at mamamangha ka talaga.
Pinuntahan namin ang Observatory Tower sa isla o ang mas kilala na Island View Tower. From the word itself, view ng buong isla talaga ang makikita mo dito.
Ayan, finally, andito na tayo sa pinaka-top ng Observatory Tower. And as you can see, Actually, ah, marami na ako napuntahan na talagang sinasabi three sixty view. Pero I think this is the first time na talagang literal na three hundred sixty view yung makikita mo kasi buong Siquijor, makikita mo from there to there kasi pag inikot mo, like pakita natin syempre. Wow! Talaga masabi mo nasa pinaka-highest point ka ng Siquijor Island kasi talagang worth it ang pagpunta dito. Wow!
Matatagpuan ito sa Mount Bandilaan. Matarik ang mga daan pero hindi mahirap puntahan dahil nararating na ng mga sasakyan hanggang sa tuktok ng bundok. Ang isla ng Siquijor binansagan bilang Mystical Island ng Pilipinas. Kinakatakutang puntahan ng mga dayo noon dahil sa mga haka-haka at kwentong kababalaghan. Pero hindi ko naman naramdaman na mayroong kakaiba dito. Nakilala ko pa nga ang isa sa mga kilalang manggagamot o mananambal kung tawagin sa kanila. At sa katunayan, ilang mga kilalang personalidad na rin ang dumayo sa kanya. Hindi lahat ng dumadayo dito ay pagpapagamot ang pakay. Tulad ko na sinubukan ang isang ritual o pagpapausok, cleansing o pangtaboy daw sa mga malas at iba't ibang mga elemento na nasa aking katawan.
Pero, ah, kailangan po ba, like, kung hindi naman may sakit, ano, ano yung ibang purpose kung magpapausok ka?
Hindi, pausok lang, cleansing lang.
Cleansing.
Oo, sa katawan. Paalis to sa mga ano eh, sa mga masamang espiritu na nakapasok o yung mga malas natin sa buhay natin.
Masamang espiritu. Mm.
Yan. Yan, ang cleansing yan talaga.
Parang pampaswerte rin siya.
Oo, para hindi yung mga ano natin, malas-malas sa buhay natin, sa mga negosyo.
Mm.
Siyempre, paalisin natin. <laughs>
Gaano katagal niyo na pong ginagawa ito?
Tagal na. Pagkaalis, pagkawala ni Papa, mm, Papa sa asawa ko, ako ang binigyan o pinasa, pero marunong na talaga ako, nagsama-sama kami.
Mm, pinasa po sa inyo.
Hindi naman masama kung subukan natin ito paminsan-minsan at kanya-kanyang paniniwala lang
Wow.
Yan.
yan. Basta ang mahalaga,
Okay na po yun.
Oh.
hindi tayo makakalimot sa dakilang lumikha.
Ang lamig sa pakiramdam.
Naiyak ka.
Oo.
Sa usok.
Tayo ngayon sa Sambulawan, uh, Underground River, and we're gonna go underground, <laughs> syempre. And may habang one hundred fifty meters daw yung haba nung underground river na pupuntahan natin. So, let's go!
Ayan, so dito, kailangan na namin magbukas ng ilaw at papasok na kami sa unang chamber na madilim. Dito makikita daw yung mga gold and silver glitters. Hindi lang siya masyado makita dito.
Dito guys, mas kita siya dito oh.
Pero, yan, kumikinang siya oh.
Ito ba, bes?
Hindi na lang, magiging gold bars niya. Macro. Ang mga stalactite, sensitive po siya sa mga hawak ng ano.
Kamay.
Kamay.
Yes po.
Pag nahawakan na yan,
Mamamatay na siya. At ayan, uh, papasok na tayo sa unang part kung saan matubig na.
Nandito na tayo sa loob ng uh, bukana ng kuweba. At dito na kayo mapapansin natin na yung Oh, hanggang tuhod agad yung ano, yung tubig.
Hanggang tuhod agad. Eh mamaya, hanggang leeg.
Yes, lagpas pa.
O lampas pa.
Lagpas pa daw.
Grabe, oh. So, hanggang leeg agad. Hindi ko naabot sa ilalim.
Hindi na po. Pero guys, kahit na ano, subutin na may mal- malinaw tayo na ilaw, makikita kung gaano kalinis talaga yung tubig dito sa loob ng
Oh. Alam mo kung mahulog yung phone mo dito, makita pa rin natin.
Sana.
At saka, sponsor naman yun. Ay, sana,
Sana po. Sana Hindi na po abot to.
Hello po.
Ito na po.
Uy, hindi naman akong iwan.
Ang linaw, tignan, oh.
Ang ganda. Parang ito yung first time ko na mag-cave na talagang, uy, malalim agad. Kasi usually, may malalim, tapos maiksi lang siya.
Oo.
Pero ito talaga, uy, hindi mo abot.
Ah, at yung medyo yung kailangan mag-ingat dito, yung kasi may mga ilan na bato bigla na matalas, kailangan maingat sa paa talaga.
Medyo matalas.
Uy, wait lang, may ano.
Parang masarap may fins dito, no?
Oh, may history si ano, kuya.
Wait lang. Oo, may kwento si Kuya kasi according to my source, ayan, at nung panahon daw nung ano,
Huh?
Tuloy mo na, ma'am.
panahon nung Hapon, dito to nagtago yung mga ninuno nila. Tapos nung El Nino, dito sila kumukuha ng source.
Ng tubig.
Oo.
Oo. Kuya, may tanong ako. Ilang percent ng pinupunta natin ngayon ay tubig? Ito ba yung one hundred percent puro ganito?
Oh, yes, sir. one hundred percent po.
Ah, pero may mararating tayo sa dulo na parang may malaking like mga rock formations.
Ah, Ah, meron, sir.
Uy, masikip.
Yung po po ng bahagya, sir. Yan. Bahagya, okay. Okay, good.
Dito sa part na to is medyo masikip na. That's why yung tigkabilang gilid is kaya mo nang abutin. Kaya medyo may mahahawakan ka na. Parang hanggang dulo talagang, usually naman talaga, sa karamihan ng mga kuweba na pupunta natin, habang tumatagal, talagang papahirap ng papahirap. Pero at the end, may mapupuntahan ka talaga na sobrang magical. Kumusta po yung experience mo?
Um, vlog ba yan?
Yeah.
<laughs> Ah, maganda.
Oh, maganda po.
May, may Buddha doon. May friend ako doon.
Andito na tayo sa medyo bandang last part na ng cave. And sabi ko nga kanina, merong surprise. And hindi ko in-expect na ito yung surprise na sasalubong sa akin. Well, It's Buddha, but it's uh, man-made. Pero sobrang effort ah, you know, parang oh, sobrang creative talaga ng mga Pinoy. But although this is the safe part naman, or hindi naman siya yung sobrang sensitive part ng cave. That's why they made it. Diba? You can just touch this. Pero yung lupa naman, I think galing din dito sa loob. And pag lumakas yung tubig, for sure, mawawash out naman siya. Andito na tayo sa pinakahuling bahagi ng kuweba. And sabi nila, dito lang gagaling yung tubig. And pagpunta ko dito, nafe-feel ko yung tubig. Talagang mm, mararamdaman mo siyang lumalabas.
Sa maliit na isla ng Siquijor, ang dami mo nang mararating at pwedeng gawin. Hindi man ito tulad ng ibang mga lugar sa bansa na mas develop at advanced, ang kasimplihan naman talaga ng lugar ang patuloy na binabalik-balikan ng karamihan. Sa iba, sapat na ang natural na ganda at kapayapaan sa isla.
This is Juan, and that's a story.